Medyo matigas kasi ano, gawa ng hangin at saka alon, mga master. Tapos yung bigat ng isda, kaya matigas hilahin. Hindi kaya ng kalma. Hindi masyadong mabigat. Yan, mga master, ang pamagitan ng raay ganito, mga master, yan. Size ng hook nito, 562. Ang kulay ng pain nito, green blue, mga master. Kung meron kayong kristalit na green blue, kahit ang halo lang ay yung pakintab lang. Ganito lang pagtali sa mainline, mga master. Ganyan. Ipit, dalawang ipit. Lock sa likod, mga master. Tapos yan. Yan, ganun lang, mga master. Ganun lang kasimple. Ganun lang, mga master. Ulitin natin. Yan. Yung mga raay, mga master, oh. Ito yung mga dala namin raay sa laot. Ang nylon na namin na mainline yan, isang sako na. Pangbigay kay Pareng Ruel, pantali sa mga gulay. Yan. Ito yung 558, mga master. 558. Kulay nito, apat na kulay, mga master. Halo-halo, mix. Red, orange, rose pink at light violet ang magkakamix. Ito yung unang area namin, mga master. Pang madilim pa. Tapos yung sumunod namin, 560, mga master, yan. 560. Ito, mga master, dahil medyo pangit yung green niya, hinaluan namin ng green, sky blue, dark blue, at saka dark violet. At saka red, mga master, konting red. Ang main line nito, ito, 080 mm, mga master, tapos ito 060 mm. Ito naman, itong sa ano, 080 mm ang pantali niya sa hook. Tapos 100 yung main line niya, number 100 mm. Yan. Tapos ang sumunod, mga master, ito. 562, mga master. 562 ang hook niya. Ang kulay niya, ganun din, mga master, green. Halo-halo sila, mix. Tapos ito, 080 mm, 055 mm. Ito, mga master. Dalawa yung tapos na agad. Yung duluhan nito, mga master, ano lang, diretso puto lang.
Gunting first. Mga master, yung pagtali naman ganito lang. Sa Marinduque kasi ano, yung parang tsinelas yung ano nila pang sarado. Dito sa amin iba. Ganito. Nylon lang. Tapos puputulin nyo lang itong isa para pagdating sa laot, ito lang hihilahin. Tapos talian lang din ito, mga master, para hindi magulo. Ganun lang din, mga master. Yan. Tapos na. Tapos itong puno na ito, mga master, tuturo ko rin kung paano gawin. Suga yan. Ito na yung dulo. Pwede kayong maglagay ng pabigat na ano lang, mga plastic bottle. Dito kinakabit yung clip, mga master. Ito yung kinakabitan ng clip, mga master, para mas matibay kung dalawang magkaubay. Ganyan lang, mga master. Dalawang ikot. Pag otso kasi medyo mahirap, baka pumutol. Marami na napuputulan nito dito. Ito na yung pinakamaganda namin ginagamit. Paraan. Tapos lalagyan ng lock, mga master. Yan, mga master, bago ang umpisa, ganyan lang din ang pamagitan. Tali na ng hook.